Alright. Magandang umaga mga kabarya. Dito tayo sa labas ngayon, ano? At magbahay-bahay tayo. At makabili tayo ng mga barya na to. Ayan. So, yung malapit dito sa area ko, Santa Cruz, Central. Dito lang ako mga kabarya. Yan. Siyempre, ikot tayo maya-maya. Ikutin natin yung buong eskineta na to. Para makahanap tayo ng ano, mabilhan na mga lumang barya, no? Yan. Yan. Siyempre, binibili natin dyan yung mga commemorative coins, mga, ayan, ibang barya.